Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Walang taka sa makahiwalay na operasyon ang tatlong sangkot umano sa ilegal na bentahan ng mga armas sa Pasig. Ang isa sa mga suspect na pag-alamang awol na reservist ng Philippine Army. Bukod sa kanila, may naaresto ring tumangay umano sa shotgun ng isang nakatulog na gwardya. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Ipinwesto ng mga pulis ang dala nilang unmarked vehicle sa lugar kung saan tanaw nila ang mga suspect. Nang lumabas sa sasakyan, agad nakipagtransaksyon ang mga suspect sa mga nakasibilyang pulis na nagpanggap na bibili ng baril. Kasunod niyan, Tumapaka! Pinadapa na ang dalawang suspect at agad inaresto. Mula sa Ortigas Center sa Pasig kung saan ako ng mga pulis ang kalibre 45 na ilegal na ibinebenta ng mga suspect, tumula ka mga pulis sa barangay Pilagbuhatan para naman i-recover ang isa namang rifle na ilegal din daw ibinebenta ng mga suspect. <coughs> ang pangunahing akusado, ang unang binakip. Wala po siyang trabaho. Napag-alaman natin na isa na pala siyang awol na reservist, uh, reservis ng Philippine Army. Ang ginagawa po nilang uh, transaction is more on online. Pag-alaman natin na wala po siyang legal na papeles. Sa Pasig pa rin. Ni raid ng mga pulis ang bahay na ito at agad na inaresto ang lalaking inabutan nilang nasa silong. Asan, asan? Asan, asan? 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 Ang suspect Nilakawan daw ng shotgun ang isang security guard na nakatulog habang nasa duty. Pero sa tulong ng CCTV, na-trace ang suspect at na-recover ang shotgun ng gwardiya. It's very important to recover this firearm because it might be used for criminal activities. Ang lahat ng dinakip tumanggit magbigay ng pakayag, paalala ng mga otoridad. Kung gusto po nating bumili ng legal na barel, punta po tayo sa mga authorized na dealer. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, Nakatutok. 24 horas.